Hello mga kapaps! Day 47 na po ngayon at yung pinag-uusapan po namin ni Foreman dahil sabi niya, yung pinoproblemahan niya daw, yung hagdan, kasi yung hagdan ay 16 steps. Parang hindi daw mag-proportion dun sa nilagay na design ni architect. Pero okay lang naman, sabi ko kay Foreman, ikaw na bahala, basta yung ating steps ay yung last niya, either oro or plata. Kasi kung mata is death. Hindi po maganda pag mata yung ano, yung nasa last steps. Kaya dapat much better oro than next plata. At ito na, day 49. Sila po ay naglalagay rin po ng mga stirrups para sa beam dito sa likuran. At sa gitna at sa mga ano pa lang po yan guys, mga initial po nila. At doon, nag-uumpisa na po silang bumuhos ngayong day 49 para dito sa left side. Kung nakaharap ka doon sa front ng bahay, ito po sa right side. Pero kung sa likuran ka sa left, oh, nagbubuhos na po kaninang umaga po, binuhusan po nila dito sa gilid. Then ngayon po dito na sila sa harap nagbubuhos. At para po magamit nila for the next day yung ating formas. Para kasi po magastos po magbili ng mga plywood, yung mga kukulumber, ang mahal-mahal po talaga. Dito po sa city kasi mahal po yung bentahan, pero kung doon lang sa amin sa bayan, mas mura talaga ng ilang percentage. Ayan, day 50 po mga kapaps at dala po namin ngayon si Baby Hirai at Tiffany. Dito po kami sa likuran nagpark para makita po namin yung kabuuan na ginawa nilang beam ng mga bakal. At yan guys, ito po ay hapon na po yung pagpunta namin dito at pagdalaw. At syempre ito po ay hindi naman mahirap pero mabagal lang po yung paggawa. Syempre po kasi nagtatahi sila ng mga bakal sa itaas. Iba po kasi yung pundasyon. Sa kanilang tambayan po kasi ginagawa yung pundasyon kaya madali. Day 51 na po mga kapaps at naglagay na sila ng PVC para po nakapwesto na po pag magbubuhos sila. Magbubuhos po tayo ng mixer sa ating slab. At ito po ay unti-unti nang nilalagay nila foreman para po ito ay madali na lang at hindi sila mahirapan para maglagay ng wirings sa ating mga lalagyan. At lalagay din sila ng mga PVC din para sa tubig natin. At yan guys, lahat na po sila nasa taas na po nagtatahi ng ating mga beam at may mga pormas na po dito sa mga gitna. At magbubuhos sila sa Monday or Tuesday. Day 52 na po, mga kapaps, at ito po ay araw ng swelduhan ng ating mga tauhan kasi uuwi po yung iba sa kanila-kanilang bahay at may maiiwan lang po dito sa ating barracks para po sila yung magbantay ng ating mga materyales kasi po pagka Monday ay start na naman po ng week 10 natin. At ito po ay week 9, last day ng ating week 9. At yan nga guys, medyo maikit, no? Madikit yung ating mga stirrups. Matibay na matibay po yung ating bahay. Kailangan po talagang maging matibay kasi importante po yung safety ng aking mga pamilya para po hindi po ito masira ng anumang sakuna na ating pagdaanan. Bye, mga kapaps!